Ang hirap ng buhay at trabaho sa Pilipinas kaya nangangarap tayong mag-abroad. Sa vlog na ito, pag-uusapan natin ang mga legit na agencies na pwedeng applyan. Kung ikaw ay sales, waiter or waitress, or nasa field na kahit anong hospitality. Para sa iyo ang two-part episode ng vlog na ito, kaya tutok ka na!
Echo.
Hey guys! Kamusta? Maraming salamat nga pala sa lahat ng mga avid and ever supportive na uh, subscribers natin sa iba't ibang panig ng mundo, lalong-lalo na sa Pilipinas and especially sa Siargao, ang ever supportive nating tita, si Tita Mylene Orbestondo. Thank you po tita at lahat sa lahat ng mga <laughs> kamag-anak niya na nag-subscribe sa ating channel. Maraming maraming salamat po and uh, sana makita ko po kayo uh, soon sa Uh, Pilipinas. <laughs> And guys, kung gusto nyo rin magpa-shoutout, please comment down below kung saan kayong bansa nanonood or lugar para mapasalamatan ko naman kayo sa susunod nating mga vlog. Sa part na ito, gusto ko sanang kamustahin ko na saang part na kayo ng pag-apply dito sa abroad. Noong mga unang vlogs natin, meron tayong pagkuha ng passport, pagpili ng bansa or to consider na bansa na applyan, mga legit na agencies na pwedeng applyan ng mga Pilipino sa iba't ibang panig ng mundo. Ikaw, nasaang part ka na ng pag-apply? Comment mo yan sa comment section para malaman natin kung ano na yung progress natin para at least mapag-usapan natin kung ano na yung mga ganap ninyo. At well, kung nakatulong kami sa inyo, uh, welcome. Welcome po and sana maging smooth and uh, maging maganda yung pag-alis nating lahat. Ang unang legit na agency na pag-uusapan natin ay hindi na bago sa channel natin. Ito ay ang Econ. Ang Econ Solution Asia Incorporated ay nagpapaalis ng mga Filipino nurses papunta dito sa Germany. Econ din ay madalas na nagpapaalis ng mga aplikante na nasa field ng hospitality tulad ng bartenders, butlers, bell attendants, baristas, supervisors, at iba pa. Ayon sa post nila sa F B, sila rin ay nagde-deploy ng mga sumusunod: E V S or Public Area Attendants and Supervisors, F and B Attendants, Captain and Supervisors Cook, Commis Chefs, and Demis Chefs. Actually, yung set ng mga positions na pwedeng applyan sa Econ ay parang isang buong hotel staff. So, meron din silang mga position katulad ng mga sumusunod: Fitness instructors, florist, front desk agents, head baristas, and housekeeping and housekeeping supervisors. Ang Econ ay lumilibot sa iba't ibang parte ng Pilipinas at lumalahok sa job fair na ginagawa sa iba't ibang parte ng cities and provinces dito sa Pilipinas. Mm, tulad na ng ginawa nila sa Batangas and probinsya ng Bataan or Balanga City. Narito pa ulit ang mga trabaho na pwede niyong applyan sa kanila. Doormen, F and B ambassadors, greeters, operation senior technicians, pool attendants, room attendants, and spa therapists. Hi there! Kung bago ka dito at interesado kang magtrabaho dito sa Germany o sa Europe, please subscribe to our YouTube channel na Random Echo Vlog at malay mo, ito na umpisa ng pagtupad ng mga pangarap mo. And now, back to the video. Kung kahit isa sa mga nabanggit nating mga positions na trabaho ay may check ka, aba, baka pwede mong i-consider ang Econ sa mga agencies na a-applyan mo. Pwede mo silang makontak sa mga details na ipa-flash ko sa screen. Kasama na dyan yung contact numbers, contact person na pwede mong i-email at pwede mong puntahan sa kanilang opisina. Andyan na din yung address at yung license at validity ng kanilang opisina. Bago nga pala ang lahat, dapat nating tandaan na ang mga trabaho na nabanggit natin at mababanggit sa vlog na ito ay subject for availability. Ibig sabihin, by the time of posting ng mga agency ng kanilang job order ay um, pwedeng uh, available pa o hindi na available ang positions o position na applyan mo sa agency nila. Kaya kung hindi ka pa nag-a-apply, aba, edi uh, bilisan mo na kasi baka mamaya mahuli ka pa sa uh, trabaho na gusto mong applyan or position na gusto mong applyan sa agency na pinapangarap mo. Dapat ko ding sabihin na hindi po ako affiliated, connected, or endorser na kahit anong agencies na nabanggit at mababanggit natin sa vlog na ito. Uh, ito lamang ay sariling uh, research and experiences ng mga kakilala ko sa mga agencies na legit na agencies na nabanggit natin at napasama sa mga vlogs natin. Panatilihin natin at siguraduhin pa rin natin na mag-ingat, lalong-lalo na sa mga scammers. Kaya kung may mga katanungan kayo o anumang mga problema, maaari niyong kontakin o magtanong sa mga agencies na in-applyan ninyo.
Pangalawa sa legit na agency na pag-uusapan natin ay para naman sa mga masisipag at mababait nating mga waiter and waitresses. Actually, bago lang siya sa channel natin. Ito ay ang one oh one Mojo International Corporation. Narito ang buong details ng one oh one Mojo International Corporation na makikita sa Pasay City. Na naandyan na rin ang buong details katulad ng, um, contact numbers, contact person, at validity ng kanilang opisina. Ang agency na ito ay nangangailangan ng mga aplikante papunta ng Qatar at Malaysia. Bisita ko ang job offer ng kumpanya nila papunta ng Qatar at nakita ko na kailangan nila ng mga waiters and waitresses sa Aldoha Restaurants. Ito yung mga restaurants na madami or mga iba't ibang branch all over sa Qatar. At syempre, ang kumpanya na ito ay nagpapaalis din hindi lamang sa Qatar, kundi sa iba't ibang panig ng Gulf countries katulad ng Oman, U A E, Saudi Arabia at Egypt. Gusto mo ba magtrabaho sa isang burger shop dito sa Qatar? Aba, pwede mo i-consider ang one oh one Mojo dahil meron silang employer na madalas kumukuha ng mga Pilipino, uh, applicants papunta sa Qatar. Ito ay ang Shisho Burger. Actually, hindi ko alam kung tama yung pronunciation ko na Shisho talaga siya. Pero parang gano'n na rin yun. And akala ko, ang Shisho Burger ay para lang siyang minute burger. Taray, <laughs> minute burger. Ang luma ah. Para siyang minute burger. O sige, ano ba? Uh, uh, Angel Burger. Para siyang Angel Burger. Pero hindi pala. Uh, ipa-flash ko sa screen kung ano itsura ng uh, Shisho Burger para meron kayong idea kung ano nga ba yung ambience at ano yung meron doon sa Shisho Burger para at least meron kayong idea uh, sa applyan ninyo. Actually, parang dine-in restaurant siya sa atin. Mm, meron din silang mga iba't ibang franchise all over the world, hindi lang sa Qatar. Hmm, masarap kaya yung burger nila? Or mas masarap pa din yung sa Jollibee. Char. Ang one oh one Mojo International ay naghahanap din ng mga aplikante papunta ng Malaysia. Kung ikaw ay waiter or waitress na gustong magtrabaho malapit lang dito sa Pilipinas, syempre baka pwede mong i-consider magtrabaho sa Malaysia dahil ang one oh one Mojo ay merong employer na nagpapaalis o kumukuha ng mga Pilipino papunta sa Malaysia katulad ng Sunset Beach, uh, Bistro na pwedeng, alam mo yun, chill-chill lang at merong Asian feel lang din. Guys, dapat natin tandaan kung hindi na available yung position na gusto natin sa isang agency na nabanggit natin, aba, baka sa susunod na agency ay meron na. Kaya, tuto ka lang.
Ang huling legit na agency na pag-uusapan natin ay para naman sa mga masisipag at magigiting nating mga nasa sales at mga nasa field ng hospitality. Ito ay ang Oman Phil International Manpower Development. Ang agency na ito ay nangangailangan ng waitress. Kung ikaw yung waitress at merong one year experience sa hotel and restaurant or restaurant at graduate ng B S H R M or any related, uh, hospitality course, um, pwede ka mag-apply dito at actually it's a plus but not required daw as of their posting sa kanilang Facebook. At syempre tulad ng ibang trabaho, kailangan din ay sanay ka sa mabibilisang pagkilos o pagtatrabaho dahil nga ito ay nasa food industry, kailangan talaga ang mga aplikante o ang mga empleyado ay mabilis kumilos. Para naman sa mga mahihilig mag-bake at mag-decorate ng cake, aba, ang Oman Phil ay nangangailangan ng cake decorator supervisor. At syempre katulad ng ibang trabaho, kailangan standard din and quality yung mga pro-, produce mong mga products. Every now and then, ang Oman Phil ay nangangailangan ng mga waitress and housekeeper bound to Oman. Narito ang kanilang invitation, ipa-flash ko sa screen. Sa part na preferably without experience, para nakakapagtaka, di ba? Uh, sa opinion ko lang naman to. Bakit kaya gusto nilang uh, without experience? Siguro para sa akin, uh, the more kasi na may experience yung isang aplikante o isang, uh, yeah, tama, isang aplikante sa isang posisyon, the more siya na demanding, uh, alam niya na yung mga rights niya, at syempre mas mataas yung sahod. Um, syempre, ang gusto ng employer, yung medyo mas mababa yung papasahurin nila. Yun ay, yun lang naman yung naisip ko. Pero bakit kaya, 'di ba? 'Di ba dapat the more na mayroong experience yung aplikante, the more na mas dapat mo siyang kunin, 'di ba? Mga ganun. Pero ito, nakakapagtaka bakit preferably without experience. 'Di ba? Parang bakit? Yun lang naman yung sa akin. Kaya kung interesado ka mag-apply sa Oman Phil, uh, um, specifically dito sa position na to na housekeeper and waitress papuntang Oman, um, pwede mo silang i-message at tanungin kung bakit ganun yung gusto nila. And kung sumagot sila, baka naman pwedeng i-comment mo sa uh, vlog natin para at least may alam tayo kung anong, bakit nga ba ganun yung gusto nila. Para mas makatulong tayo sa iba't ibang, o mas makatulong tayo sa mga kababayan natin na gusto rin mag-apply sa ganitong posisyon. Narito naman ang buong details ng Omanphil International Manpower Development. Andiyan na rin yung email address, contact number, contact person, uh, buong details ng kanilang um, agency katulad ng license and uh, validity ng kanilang opisina. Ako para sa akin, ano, sobrang taas ng respeto ko sa mga waitress, lalo na sa mga cook and chef. Bakit? Kasi syempre sila yung nagpapakain sa atin sa mga panahon na nagugutom tayo. <laughs> Alam mo yun, mga tinatamad tayo o kaya naman kailangan natin kumain sa mga panahon na gutom na gutom tayo. So, yung service nila sa atin, eh, dapat pinapahalagahan at dapat kinoconsider natin. Um, nasa healthcare yung field ko, pero halos parang ganun din naman yung, tra- yung trabaho ng, ng isang waiter, waitress, isang server, sa sales. Um, you take, ano, parang yung time na binibigay nila sa atin at yung mga products and services na in-offer nila sa atin, katulad lang din nung nasa amin na nasa healthcare, um, binibigay din namin yung best namin. Nakaka-relate din ako sa mga cake decorator, sa mga nagbe-bake, dahil I myself, nagbe-bake din ako at syempre, minsan nag, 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 kunwari, nag, nagde-decorate ng cake. Dati, dati actually ganun. So, alam ko yung hirap and effort ng mga nagbe-bake para lang magkaroon ng isang product na magustuhan natin. Um, ang taas ng respect ko din sa kanila kasi syempre, naranasan ko din yung panahon na yun. Naranasan ko din yung magtrabaho ng ganun, gumawa ng cake. Nung nasa U A E pa ako, ng mga pastries, and binibenta ko siya ng buko pie, eh, egg pie actually. And, um, yun. Ang, ang sarap lang balikan yung mga ganong, respetuhin din natin yung mga bartenders natin kasi, um, yung mga panahon na malungkot tayo, yung mga panahon na kailangan natin mga kausap, kahit maingay yung paligid, may times na andyan lang sila para makinig sa atin. And, you know, uh, minsan stranger sila sa atin, stranger ka sa kanila. Pero kung may times na alam nila na kailangan mo mag, uh, kailangan mo ng someone na makikinig sa'yo, andyan sila para makinig. Uh, minsan hindi yun part ng trabaho nila, pero ginagawa nila yon. Yun, ako siya natutunan ko mga humble beginnings uh, sa pagiging uh, housemaid, housekeeper, sa um, server, ano, wag natin silang babaliwalain at wag natin silang nilalanglang kasi at some point, um, may utang na loob tayo sa kanila bilang nagsaserve sila sa atin. And at some point, um, hindi lang yun yung magiging trabaho nila kasi um, pag nagsikap sila, nak- nagkaroon, nakaipon, um, hindi na lang hindi yun yung trabaho nila, mas tataas na. So, so kasi sa mga susunod na araw, sa susunod na panahon, baka mamaya mabaligtad ang mundo, ikaw na yung magsaserve sa kanila kasi sila na yung boss mo. Diba? Be careful. Yan ang tatlong legit na agencies na pwede mong i-consider sa pag-abroad. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kang mag-alala dahil may part two pa ang vlog na ito para sa para pa rin sa mga magigiting, masisipag nating mga nasa food industry. So that's it for now. Until next time and see you on the next one. Bye! Kung nagustuhan mo ang video na ito, please subscribe to our YouTube channel na Random Echo Vlog and hit the notification bell para ma-notify ka sa mga bago nating labas. Tandaan mo, hindi lahat mahirap para sa taong nagsusumikap. And remember, stay cute. Bye!
이 밤을 나와 같이 춤을 춰줘요. 마치 올라 올라라 또 올라 올라라. 지금 이 순간 우리 사이 불을 켜줘요. 우리 같이 올라 올라라 피어올라 올라라라라라. 따라올라 너 señorita You love me 점점 빠져들걸. 나의 맘을 범범 터뜨려줘. 난 달아올라. 그리고 난 네 향기에 채가 우리 둘의 거리 점점 좁혀져가. 밤.